Ayan, good morning mga kadambalasek. Ayan si Boy Tingala, oh. Naggagamas ng aming pipinuhan. At mahaba na. At nakakita na rin nga pala tayo ng mga ilang bunga na maliliit. Ayan, oh. At ang daming bulaklak. Kailangan na nating lagyan ng balag para may gagapangan sa taas. Ayan. Yan ang ating ano, pipinuhan at kalabasahan. Ayan. At maaga nga tayo dito para makapagdilig-dilig rin ng halaman. Ayan, kung makikita nyo yung ating kalabasang bagong tanim. Ang tataba ng dahon. Ayan, ito na rin yung tinanim nating ilang balinghoy na sumupang na rin yung mga dahon. Ayan. Ang ganda. Sarap pagka sa bukid ka na maaga kang dumarating. Ayan si Boy Tingala, oh. Nagtatali ng balag.
Pag mainit na, pahinga na, kaagad na.
Pag mainit, nakakatamad na. Ayan.
Pag maaga, ganda, nakaka-relax.
Ayan, oh, may bunga na, oh.
Daming bulaklak.
Dami. Ayan, oh, malaki na sa ilalim, mga ano.
Bago pa lang.
Dapat di magalaw na magalaw yung ano niya. Ayan.
Natalian na eh.
Ayan, oh, si Boy Tingala. Ayan, at magtatanim tayo ng ilang ano dito. Tanlad. May dala nga pala akong ano, surol ng tanlad. Dito na lang natin ilalagay. Para sa tagulan, mailipat natin dito sa taas. Ayan, napaka-presko ng hangin, oh. Ayan. Lalagyan na ng balag. At mag-harvest na tayo mamaya ng pipino. Ilang pipino, mga 2 piraso pa lang siguro to. Yung ano, yung upo. Harvestin na natin yung mamaya yung upo. Nga, titignan natin. Binalutan natin ng tela kahapon at sinusundot na siya ng insekto. Kaya nilagyan muna natin ng cover. Ayan, oh. Fresh gulay.
Parang nakaukay-ukay yung mga upo, oh. Lintik na, daming bunga nito. Ayan, oh. May mga kasunod na namang maliliit. Bawat dulo may mga bunga. At ayan yung kalabasa natin, nakasama na rin dito sa balag. Dalawang klase rin ito na itanim nating upo. May bilog. Ayan yung dalawang bilog. Pwede na rin kuhanin niya mamaya. Ito yung ating kinoberan na upo. Ayan. Para hindi na siya masyadong dapuan ng insekto. Nilagyan lang natin ng ilang yung mga damit ditong hindi na ginagamit. Ayan. Ito yung dalawang magulang na. Napakalaki. Nakakatuwa, oh. Ang laki nito, oh. Ano, tingnan niyo mga kadambalasik, oh. Napakabilis. Napakakinis. Ayan. Huhubaran natin ng damit. Ayan, oh. Napakalaki. Fresh na fresh, oh. Nakakatuwa. Parang pamalo ng damit, eh. Ayan pa, may mga kasunod pa. Napachempo rin tayo ngayon sa ano, sa ganda ng tanim ng upo. At tag-upo ngayon. Nachempo natin yung buwan talaga. At maganda nga rin dito kasi may tubig. At inangat lang natin yung kanyang taniman para yung ilalim. Kaya kung mapapansin nyo, yung tubig na to nasa baba, yung ugat ng upo natin, sumusupsop lang siya ng sustansya dito na sa mga tubig. Ayan, lumabas na yung ugat dito sa mga tubig na yan. Hindi siya mapapasay kasi hindi siya babad na babad. Nakaangat ng konti doon sa tubig, yung lupa. Ayan. Makikita nyo, dyan na lumabas yung mga ugat. At yung ibang ugat niya naandyan naman sa lupa. Kumukuha lang siya ng sustansya kaya tuloy-tuloy yung kanyang bunga. Ayan, at diretso-diretso rin yung mga kanyang mga dahon o yung mga talbos. Ayan o. Bawat dulo ng kanyang talbos may mga bunga. Hindi pa talaga totally naghahabaan sila. At ngayon pa lang talaga gumagapang dito sa may pinakataas. Kaya talagang ngayon lang siya nagbubunga. Ayan o. Kambal. Dikit-dikit ang bunga oh. Ito. Ilan to? Apat.
Nakakatuwa ang bunga ng upo. Sa isang sangay may apat, may lima. Ayan. At yung kalabasa rin, na obserbahan ko mas gusto nila yung gumagapang sa taas kasi hindi masyadong nagagalaw yung baba. At ito nga pala, pinopollinate nga pala natin to para magtuloy yung kanyang bunga. Ayan, may mga panibago na naman bulaklak. Yan, dito to sa farm, dito sa aming lugar. Ayan, ito yung mga panibagong tanim na ngayon palang mahaba ang mga sanga. Ayan. Ayan o, ang laki kung makikita nyo sa ano. Tingnan nyo naman, lumiit ang ano dito oh. Sa laki ng upo na to. Ayan. Mamaya ha-harvest na tayo ng upo. Ang laki nito oh. Grabe taba. Ayan, yung kailangan na yan ngayon ay duktungan natin ng mga pise para hindi maglaylayan yung talbos. Kasi anong nangyayari dyan, pagka nalaylay na at halos hinahampas ng hangin, nakikita nyo itong mga anon to, napuputol. Ayan. Ayan, oo. Ayan, at abangan nyo yung ating pipitasing upo na sariwang sariwa. Ayan.